Si Kalis Escapades wala na siyang ano, premium.
Hello everyone! Good morning! Ayan guys, kagigising lang natin guys, namamaga pang ating mga eyes.
9 days ago.
Ayan, super stress na talaga si Lola sa kakahanap buhay para pambigas, o diba?
Sis Celeste Rose, salamat sis from Lisa Jane. The Likers Vlog, done for upcoming.
So, ay, shout out pala kay Mama Lu.
Lisa Jane done tusok upcoming.
<laughs> Nagla-live now.
61 tusok.
Nakatambay lang ako.
Alvin, thank you, thank you.
Okay, Mama Lu.
Ruben Buta, salamat, salamat.
Mama Lu, i-mute mo na kita kasi mag-upload ako. <laughs> Shout out, nakatambay ako kay Mama Lu. Okay. Now guys, ang gagawin ko ngayon is mag-deliver ako ng lumpia, vegetable lumpia. Okay, so hindi ko na lang ipakita sa inyo guys ang pagluluto ko ng lumpia kasi nakadami na siguro ako ng upload ng lumpia. So, ito na lang delivery ko sa lumpia guys. Oh, di may naluto na tayong lumpia. Ayan na po. So, ano guys, para-paraan na lang to guys kung paano kumita ng pera. So, nag-accept tayo ng <laughs> free delivery dito guys sa ating mga neighborhood. Ayan, ito guys, may order po tayo na tatlong tag-aapat na lumpia. 3, 4, din ang apat guys kanina kinuha na kasi hinintay niya talaga na maluto ang ating lumpia. Okay, may isa na ako na pack. And then, may isa pa tayong hahatiran. Dalawa ang hahatiran natin ng lumpia natin ngayon guys. Para sa kanilang breakfast. Okay, 1, 2, 3, 4. Ito ang ginagamit ko pang balot kasi mainit pa siya. Ayan po. So, we have to fold para naman maganda siya tingnan. Naka-fold. And then, ang isa, maghingi siya ng ketchup. So, ito ang sisidlan natin ng ketchup. At saka ito ang ating ketchup para may pang sauce. May pang sauce daw siya. Ang isa, ayaw niyang mag-ketchup. So, ganito lang guys. Very simple. Kunti lang kasi mahal ang ketchup. <laughs> At saka free naman to, diba? So now guys, andito na ang isa nga nag-order. Inabutan tayo, di natin ma-deliver kasi siguro gutom na siya. So kinuha na niya ang kanyang order. Ito. So isa na lang ang ating ihahatid. Ayan, ito siya ang ating ibigay. Okay.
And then guys, isusulod pa rin natin to ng plastic. Ibalot natin para very clean tingnan. Tsaka ito. Ayan na po. Ready na siya. Oh, para-paraan. So now guys, isa na lang ang ating hihatid kasi kinuha na <laughs> ang isa. Hindi na siya nakapaghintay sa akin. Siguro gutom na siya. So ito na lang ang ating hihatid sa ating neighborhood. Okay, let's go! Okay guys, labas na tayo. Oh, grabe ang init ng panahon guys. Sobra. Ang beauty natin dito guys. Nako, maano, lalong madisbeauty. <laughs> Lalong madisbeauty ang ating beauty. So, dito tayo guys. Dito lang tayo sa neighborhood natin guys. Okay, so ito ang aming kapitbahay na nag-order ng lumpia. Bon! Bon! Dara! <laughs> Ayan na guys.
Gumata ba?
<laughs> Oh, thank you. <laughs> Lagi.
Gumata din.
<laughs> Oh. Okay, so we're done. Yan lang guys. Para-paraan lang tayo now guys. Paano kumita ng pera. Kasi sobrang mahal na ng mga bilihin. Super. At nakakalito na kung ano ang pagkakitaan ng pera. So, dito muna tayo guys kasi ang ano, ang init. Oh, ito ang surrounding sa amin guys. Okay, pasok na tayo. Anyway, everyone, thank you so much for watching guys. Salamat po sa inyong lahat. God bless! Bye-bye!